Maghanap muna ako ng mapapagpagupitan. Ang lago ng aking buhok eh. Baka hindi na papasukin sa trabaho pag malago. Meron naman din yung papagupitan sa malapit. Kaso eh, hindi ko sigurado kung bukas. Baka sarado yun. Patay. Tingnan natin. Ang daming pila ng sasakyan. Barado ang kalsada eh. Babago. Sobrang haba ng pila oh. Andun yung intersection oh. Pero yung pila ay hanggang dito na sa dulo. Yun laang sarado. Yun, buti na lang dumating. Makakapagpagupit na. May gupitan na yung nauna sa akin oh. Buti na lang nakapaghintay-hintay ako.
How much lang?
Ayos na. Malinis na ang gupit. Parang ang sarap mag-ihaw-ihaw din. Huwag na, walang pera. Haba ng pila. Yan na ako madaan sa hindi masyadong madilim. Maliwanag din eh. Yan ang intersection eh. Oh. Mga street light. Ayos na yung gupit natin ah. Ang dami nangangalaglag na buhok. Parang may maanot baga sa parteng ari. Nadali ng blade ito ah. <laughs> Nahiwa. Wala man eh. Pero maanot. Gasgas siguro. Tanggalin natin yung mga buhok-buhok para pag tumulog eh di masama sa unan. Tumba. Suklay.
Nadikit sa unan ito mga ganito eh. Mga putol-putol na buhok. Ayos din. Sa January ng gupit ulit. <laughs>